Kakabit tayo na ito mga boss. Yung clear cover ng air filter. Let's go. Uy puta, ano to? Ito may natanggal. Okay. Hmm, lagi na lang may nasisira ah. Ito, ito natin, baka malaglag. Ayan, ingat-ingat kayo sa paglalagay ng mga white bolts dahil ayan, may mga kupal yung nagnanakaw. Hmm, pinintas niyo pa yung white bolts ko, iisa na nga lang. Oh, marka ng mga pusa. Ayan, yung mga marka ng mga pusa. Yan si Nmax V one natin. twenty eighteen model. Grabe. May motor ka pa ba? Ayun guys, kakabit na natin to. Pansamantala lang naman to kasi itong clear na to, pag tumatagal naninilaw to. Pero naka-stock na to sa bahay kaya kabit na natin. Let's go! Baklasin muna natin yan. Air filter natin, yung washable. No, malinis pa naman. Yung guys, nakabit na natin siya. No? Bali, personal feedback ko lang, okay naman siya. Kaso meron lang talagang ibang area na hindi siya mag-fit, no? Kumbaga dito okay naman, pasok naman siya. Pero pagdating dito sa ilalim, may uwang. Pansin nyo to, may uwang oh. Ayan, ayoko nang puwersahin, baka mabasag. Kumbaga, kung pamo-, pamorma-pamorma lang naman, no? Pwede na to. Kasi hindi, hindi ko na siya masyadong pinersa. Kasi baka ending mabasag lang eh. Okay na yan, yung ganyan lang. Okay na yan. Medyo na, ito naman, mahalaga naman ito eh. Medyo nakaano siya. Nakasilyado naman siya. No? Kumbaga, ingat na lang kung malalim yung papasukan yung baha. Eh, talagang ano to, talagang papasukin to. Pero hindi ko alam yung diskarte ng iba. Siguro hindi ko rin alam, hindi dahil sa air filter. Pero pasok naman yung air filter ko eh. Okay naman siya eh. Saka hindi ko naman to ano lang to. Ah, hindi naman to tatagal sa akin. Pag nanilaw, pag nanilaw to, tatanggalin ko na rin to.
Hindi ko na lang siya pinapwersa kasi mahirap na eh, baka pumutok eh. Siyempre puputok yan. Paano, plastic pa rin naman yan. Okay, okay na rin, okay na rin. Okay na rin siya. Pwede na yan, pamorma.